Sa kabuuan po, meron kaming mga na-identify na more or less 13 aircraft. May mga helicopters, may mga fixed wing. <clears throat> At ito ay pag-aari ng mga kumpanyang involved. At humingi na ng mga detalye ang DPWH, AMLA, NBI, at nag-provide na po ang CAAP. So, <clears throat> noong pong August, as early as August 16, August 20, September 11, wala pang official investigation. Lumipad na palabas yung dalawang helicopter at isang eroplano. Yung isang helicopter ay medical evacuation naman ang mission nila. Yung dalawa ay tumungo sa Malaysia, yung isa ay Singapore. At magmula naman po nung umalis sila ay namomonitor namin kung saan pumunta. At yung iba naman na naiiwan dito ay ganun din. Minomonitor natin dahil kailangan naman nilang mag-file ng mga flight plans bago makalipad. Pero nandito pa sila sa bansa natin. <clears throat> So sa ngayon, inaantay namin kung ano ang magiging position ng AMLA at nakahanda lang kami at binabantayan namin. Nakikipag-ugnayan din kami doon sa mga civil aviation authorities ng mga bansa na pinuntahan nila at nagpapatulong kami na i-monitor dahil sa ngayon yun pa naman ang kaya natin. Actually, pag may order na forfeiture, pupuntahan po ng CAAP yan, ng mga inspector natin at i-arrange natin ang lipad pabalik sa Pilipinas. Escorted ng mga CAAP flight inspectors. Idagdag ko lang dun sa deregistration, hindi kasi mabebenta talaga ang isang eroplano hanggang hindi na dere-register doon sa bansa na kung saan siya unang nirehistro. Alinsunod po yan sa International Civil Aviation Organization. Na isa lang ang nationality kumbaga ng isang eroplano, hindi pwedeng dalawa. Actually, kasama dun sa flight plan, pag nagre-request sila ng exit clearance, yung passenger manifest. So meron tayong listahan kung sino yung mga kasama doon at wala namang si <laughs> Zaldy Co doon. Sa tatlong eroplano, clear po ayon sa manifest na naka-attach doon sa request for flight plan.
Kamag-anak, sir?
Hindi namin matrace kung <laughs> sino yung mga kamag-anak. Yung August 16, yung Agusta 1389 helicopter.
Okay.
August 20, yung Gulfstream 350.
Okay.
At saka September 11, yung isa pang Agusta 1389 helicopter.
Ito yung Singapore.
Yung Singapore, yung Gulfstream, yung dalawang helicopter sa Kota Kinabalu.
KL. Kota Kinabalu.